Hindi inaasahan ng mga fans at supporters ni Ronaldo Valdez ang biglaang pagpanaw nito noong December seventeenth, twenty twenty-three. Kaya naman malungkot at nagluluksa ang buong mundo ng Philippine showbiz. Ayon sa mga nakakita kay Ronaldo Valdez o Tito Ron kung tawagin, kamakailan lang daw ay malakas pa ito at nakita pa nilang nagpa-check up sa Cardinal Santos. Ang manager naman ni Ronaldo Valdez na si Jam Santos ay ibinahagi ang huling dinner at kwentuhan niya kay Tito Ron at doon nga nagpasalamat ang aktor sa pag-aalaga ng kanyang manager sa kanya. Dahil dito, bumuhos din ang mensahe ng mga kapwa-artista na kasama ni Ronaldo Valdez sa proyekto. Ayon kay Michelle Vitor, rest in peace, Tito Dad, we love you. Nagbigay din ng mensahe sina Ruby Rodriguez at Toni Alarcon. Kwento pa ng aktor na si Andrew Gan, hindi ko pa na ibibigay sa iyo ito, Tito Ron, twinning sana tayo dahil mahilig tayo sa beer at tequila. Miss na kita, Tito Ron, sobra. Kasama ng nasabing post ang isang t-shirt na kung saan nga ay ibibigay sana ni Andrew. Nag-comment din si Alisa Muhlach. Samantala, ilang mga videos naman at photos ang ibinahagi ng kanyang manager na si Jam Santos. Ayon sa kanya, nagpapasalamat siya sa kabutihan ni Ronaldo sa kanya at sa mga oras na magkasama sila. Makikita din ang closeness ni Ronaldo sa mga artistang nakasama niya sa mga proyekto, lalo na kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya naman ilang mga videos din ang binahagi ni Kathryn para alalahanin ang kanyang lolo sir. Samantala, tahimik naman si Daniel Padilla at wala pang comment tungkol sa issue na ito. Malaki din ang naiambag ni Ronaldo sa Philippine showbiz industry at bago pa siya pumanaw ay nakagawa pa siya ng isang proyekto at aktibo pa rin sa show business. Ilan sa mga nakasama niyang artista sa pelikula ay sina Bea Alonzo at marami pang iba. Maituturing na isa sa pinakamahusay na aktor sa Pilipinas.